Pag-usapan natin yung tatlong paraan para baguhin ang saligang batas. Medyo trending itong topic na ito ngayon. And there are three ways. One is through a constitutional convention. Dito merong mga delegado na i-elect bawat congressional district. Pangalawa, yung Constituent Assembly, yung mga congressman at mga senador ang gagawa ng mga amendments or revisions. At pangatlo, yung PI na sinasabi natin, yung People's Initiative. Ang common denominator ng mga ito ay kailangan dumaan sa isang referendum. And yeah, this should be done immediately 90 days after maipas yung mga amendment sa ating konstitusyon. Although ang mainit na topic ngayon ay yung PI, yung People's Initiative. And ito ay dinidescribe na power of the people. No? At ito ay may batas, no? Yung Republic Act 6735 or yung Initiative and Referendum Act. At ang sinasabi lang nila dito, eh pwedeng mag-propose directly ang mga tao ng constitutional amendment by lodging a petition signed by at least 12% of the total number of registered voters or 3% for each legislative district. Kala nyo ang hirap, pero as of today, sabi ng isang kongresista, they have already garnered 12% na voters who signed the petition. Di ko lang malaman dito sa Baguio kung merong kayong alam na pumirma <laughs> doon sa People's Initiative na yan. Ang alam ko, wala. Pero anyway, ang purpose ng PI ngayon ay amend ang konstitusyon na ang botasyon, ang pag-vote ng Congress at Senado ay joint. Kasi under our present system, separate ang voting, no? Kasi pag joint, talagang talo yung Senado, ilan lang sila. Pero ang gusto ng Congress ngayon eh joint. So, ano man ang amendment na i-introduce nila, matatalo yung 24 senators. There is already an existing case decided by the Supreme Court, yung Gonzales case na ito, na sinasabing ang Congress, although Congress ang sinasabi, eh, it refers to Congress, the lower house, and the Senate, the upper house. Kaya ang pagboto talaga dyan, based on the intent of the framers of the Constitution, ay separate. Ito, no-oppose ng Senado and they have their own version of constitutional amendment. At ang gusto naman ng Senado, upon the directive of the President, is magkaroon ng Constituent Assembly. Hindi naman bago ang mga ganito dahil nung panahon ni FVR, nag-introduce din siya term extension. Nung panahon ni Erap, nag-introduce din siya economic extension. Nung panahon ni PNoy, nag-introduce din siya, ito naman reforms in the judiciary. And of course, during the term of Gloria, nag-introduce din siya economic as well as political amendments. So, yung curiosity ng tao sa amendments ngayon ay dahil sinasabi nila economic lang pero may suspetsa sila. In other words, they do not trust our congressmen na merong ulterior motive. And siguro ang isang area na ipasok nila dyan ay yung succession. No? Sa ngayon, pag nag-resign, namatay ang presidente, ang papalit ay vice-presidente. Pag nag-resign ang vice-presidente, ang papalit ay Senate President. At pag nawala yung tatlo, ang papalit ay Speaker of the House. So pwedeng i-amend yung constitutional provision na yan at dumiretso ang succession sa Speaker of the House.